Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So welcome back ulit ano dahil medyo matagal-tagal tayong napahinga dahil sobrang busy tayo. So sa isang breeder, magkahalong katuwaan at magkahalong sobrang pagiging abala pagdating ng harvest season. Ano kasi harvest season na ngayon ng mga early bird. So nakakatuwa as well as nagde-develop din tayo ng iba pang range area kasi tuloy-tuloy ang breeding. Nagpagawa pa rin tayo ng panibagong farm sa Antipolo para makater na natin ang mga kasama natin na gusto mag-avail ng mga manok natin na kahit yung mga 3 months old, 4 months old, magiging available na sa Antipolo farm natin. Ano? Kaya sobrang napahinga tayo. Pero ngayon, may oras na ulit tayo. Magkakaroon na naman ulit tayo ng maraming videos na <clears throat> i-upload para makatulong sa mga kapwa nating sabongero. So, <clears throat> shout out nga pala sa lahat ng mga GC members ng Team Logis, sa mga taga San Pablo, Laguna, sa mga taga Mindanao na mga subscribers natin, sa mga taga Metro Manila, taga Antipolo, so magkita-kita tayo dyan soon. So, <clears throat> salamat sa inyong lahat sa pagtangkilik dito sa YouTube channel natin. So, ang pag-uusapan natin sa video episode na to ay pagbabawas ng timbang ng manok. Kasi cock season na naman ano. So magkaiba ang cock season sa stag season kasi ito during stag season, pag nagbabawas tayo ng timbang ng manok, medyo maselan, maselan. Konti lang tayo magbawas kasi pag na-stress ang mga stag, talagang hindi kikilos ang mga yan, hindi natin ma-achieve or hindi natin makukuha ang performance na hinahanap natin. In short, hindi nila madadala ang galing nila sa gradas na nakikita natin sa loob ng ating farm doon sa mismong gradas na mismo ng actual na laban nila. Sa konting pagkakamali ng pagbawas ng timbang. At pwede rin tayo magmulta ano kasi may bad weight tayong tinatawag. So, ngayon cock season, hindi na masyadong sobrang maselan ang pagbabawas ng timbang para sa mga cocks dahil nga kaya na nilang dalhin o tanggapin ang stress dahil magulang na silang manok. Nevertheless, kailangan pa rin natin ibigay sa kanila ang timbang na hinahanap nila sa maximum performance nila. So, pagbabawas ng timbang. Normally, during stag season, ang give and take or ang allowance ng timbang is 35 grams. Pag sinabing 35 grams ang give and take, Kunyari, ang manok mo is 2 kilos, 2 kilo ang timbang. So, good siya sa 2035. So, kung ang sinubmit mo 2, good siya sa 2035. Kung ang kalaban mo naman, sinubmit niya naman 2.1, good naman siya sa 2135. Pag nag 2140, bad weight na siya. Ikaw naman, kung sinubmit mo 2.1, good ka sa 2130, kung sinubmit mo 2 kilos or 2.0, good ka sa 2.035. Pag nag 2040 ka, bad weight ka ng 5 grams, magmumulta ka. So sa mga paderby ng association, nagre-range ang bayad sa bad weight between 2,000, 3,000 hanggang 5,000 or sa mga big event, 10,000 pesos. Kaya masakit sa bulsa. Masakit sa bulsa pag na bad weight. At the same time, kung na bad weight ka pa, mai stress ang manok mo dahil nga gagawin mo ng remedyo, ibababa mo ng ibababa para umipot ng umipot, <laughs> gumaan, mailabas ang moisture, hanggang sa hindi na siya namalo. So, doble-doble ang effect nun. Ganon sa stag. Sa cocks naman, kasi cock season nga ngayon, sinasabi natin, 40, ano, 40 grams ang give and take. So, pag nag-submit ka ng dos, good ka sa 2040. Pag nag 2045 ka naman, bad weight ka naman, ano? Bad weight ka naman. So, magmumulta ka na naman ulit, ano, between 2,000 to hanggang 10,000 pesos sa mga big event. Ngayon, bago natin diretsuhin ang topic ng pagbabawas ng timbang, pag-usapan natin ang bad weight. Dalawang klase ang bad weight. Ang isang bad weight is sobra ka sa timbang mo. Ang isa namang bad weight, lose weight ka. Lose weight ka below 35 grams. So kung ang sinubmit mo dos, 2.0, ang timbang ng manok mo is 1950. So dapat good ka lang sa 1965. So since 1950 ka, under ka ng 15 grams, magbabayad ka pa rin kasi lose weight ka, bad weight ka. Above or under ang pagiging bad weight sa karamihan ng asosasyon. Sa iba, hindi ko alam ano. I'm speaking only sa nalalaman ko, sa opinion ko, sa practices na naobserbahan ko ano. Hindi ko alam ang specific sa iba. So, bad weight is above and below. Kahit mag-overweight ka or mag-lose weight ka, bad weight ka pa rin, magmumulta ka pa rin. And parehong may masamang epekto sa manok ang ganyan. So, <clears throat> sa cock season, pag-usapan natin, ano, kasi cock season ngayon. So, pag nagbabawas kami ng timbang sa cock season, normal lang, binabawas lang namin mga 60, 50, kasi Hinahabol namin ang natural na kondisyon ng manok, ang natural na hipo. Kasi hipo base kami. Hindi pa kami ganong ka-advance katulad ng mga veterano. So, sa katulad natin ng mga baguhan, doon muna tayo sa safe figure. Safe figure. Kasi ang maririnig mo sa mga veterano, ang pagbabawas nila, nagbabawas ng 80, 100 gramo. So kung hindi natin kabisado ang manok natin, hindi natin alam paano gagawin, talagang magsasuffer ang manok natin. Baka mangayaw pa yan, mamumulok yan kasi sobra nang natuyo, sobra nang napiga, at sobrang gutom na. Dahil nga hindi natin pwede mabigyan ng pagkain, mapitikan man lang dahil bibigat na naman siya, ano? Bibigat na naman siya. So, anyway, ganon sa cock season. So, paano tayo mag-submit ng timbang? So, kami, during the last remaining spars, nare-record namin yan, ang timbang niya. Binibitaw namin siya ng empty, yung tipong ini-estimate namin na ito yung oras ng laban niya, kasi pinakain mo siya ng 40 sa umaga. So, mga alas 3, alas 4, empty na siya, papahingin ng konti, titimbangin bago i-spar. So, <clears throat> kung namalo siya sa ganon, sa ganong timbang, halimbawa, namamalo siya lagi sa 2-1, so yung tatlo, apat na sunod-sunod na sparring niya, namamalo siya sa 2-1, ibig sabihin, yun ang fighting weight niya, 2-1, wag nang lalayo doon. So magsusubmit kami, since 40 ang give and take, 2-1 minus 50 or 2-1 minus 60. So kung 2-1 minus 50, magiging 2050 na lang ang submitted namin na weight. Bakit? Kasi may 40 give and take, ano? So may 40 give and take, magiging good weight ka sa 2060. Since 2050, over pa kami ng 10 grams, ano? 10 grams pa. So ngayon, yung 10 grams na yun, kaya nang laruin yon. Kaya nang laruin. 10 grams, 5 grams, kaya nang laruin. Kaya mo nang maremedyohan ang manok. Kaya mong medyo pigain ng konti, gutumin ng konti, para mailabas niya lahat ng moisture. Pagdating ng malapit-lapit na 2 hours before ang laban, umakyat na yung timbang niya sa gusto natin. Naging, dun sa example natin, sa halimbawa natin, naging 2060 na siya, good na siya, pwede tayo magpitik kahit na mga dalawa, tatlong butil ng mais, tatlong butil ng pules, o saging na hinog na kung anong ginagamit natin na pang pointing feed na mabilis ma-digest. So, para lang wag umalma, wag magwala ang manok, wag magutom. So, ganun ang ginagawa natin. Kasi nandun tayo lagi sa safest or sa ang pagsusubmit natin ng timbang, tinitingnan natin ang naturalmente nila. Best fighting weight na tinatawag. So, ano yung pinakamagandang performance nila kung saan sila naglalaro na timbang, yun ang dapat nating hulihin, doon natin sila isubmit. Kasi pagdating ng araw ng laban, pagdating ng araw ng derby, Alam naman natin, since nakita natin sila namamalo sa fighting weight na yon, konting hitting na lang, konting pointing na lang, dun sa mismong araw ng Laban sa Gradas, madadala niya ang galing niya dahil komportable siya sa bigat na yon. Kung nagbawas tayo ng sobra, nagbawas tayo ng 100, kunyari, 2-1 ang best fighting weight niya, nagbawas pa tayo ng 100, sinubmit natin na dos. Pag sinubmit mo siya ng dos, magiging good weight siya sa 2060. Magiging good weight siya sa 2060. Ano? Paano pag hindi mo nagawang 2060? Ang magiging remedyo mo niyan, maggugupit ka ng mga balahibo para gumaan siya. Ilalabas mo ng ilalabas kada oras, papakitaan mo ng manok, papakitaan mo ng babae para ma-excite siya. Pag na-excite, magda-drop ng ipot, magda-drop ng moisture. <clears throat> Saka mo makukuha ang timbang para maiwasan mo ang pagmumulta dahil bad weight. Ngayon, sa kakaiwas mo sa multa para magka-bad weight, napapwersa mo ang manok, nai-stress mo ang manok na pwedeng maging dahilan para hindi na siya kumilos pagdating ng araw ng laban or ng oras ng laban. Ano, imbis na nakabuti sa kanya, nakasama pa dahil sa sobrang pagbabawas natin ng timbang. Kaya bilang baguhan kami, ako, inaamin ko, baguhan pa rin naman ako, baguhan pa rin din kami, itong sistema ang nag-work para sa amin sa ngayon na napaka-safe muna namin. 50, 60 grams, dun muna kami magbabawas, minsan 45. Kasi yun ang very much attainable or achievable weight, ano. So, sabi ko nga, dun muna kayo magbawas. Pero bago kayo mag-submit, ano, bago mag-submit, titimbangin muna natin kung empty na siya, ano. After natin may spar, yun ang best fighting weight niya. May laman ba? Wala. Kung empty na siya, wala na siyang laman, doon na tayo magbabase sa pag-submit natin ng timbang, ano. Kasi kung namamalo nga siya pero may laman pa, hindi pa natutunaw ng kinain niya, estimate nyo may mga 10 grams pa, pwede nyo pang bawasan. Kaya kumbaga, ang pagbabawas ng timbang, ang pagsusubmit, nasa judgment ng isang handler kung gaano niya kakilala ang manok niya, kung gaano niya mapapakilos ang manok niya, depende sa kapa niya, sa butche, kung may laman pa, depende sa ipot, kung ang ipot malalaki pa ang nilalabas, ibig sabihin may ipot pa sa loob, may mga 5 grams, 10 grams pang pwedeng ibagsak na pwede pang magamit. Kasi sayang naman, ano, sayang naman kung magsusubmit tayo ng timbang na sakto lang, tapos pwede naman pagdating ng araw ng oras ng laban, underweight na pala tayo. Sayang nung timbang na yun na nakahanap sana dapat tayo ng ibang kamatch or katapat or kalaban na medyo katimbang niya na posibleng mas maliit sa kanya o kasing liit lang niya o kaya kasing tangkad lang niya. Kasi magugulat kayo minsan, ano, pagdating ng araw ng laban, ang liit ng manok natin, ang liit, ang baba kumpara sa kalaban sa derby, parang mismatch, pangit ang pagkaulot, ang kantsawa nila kahit derby. Kasi nga, yung kabila, yung malaki ang manok, matangkad ang manok, Baka sobrang gulang na, piniga niya ng husto kasi kaya na naman ng manok niya, kilala niya ang manok niya, nakapagbawas siya ng tama. So sa atin naman, kahit na mamalo, pero ang pagkahipo natin tama na, pero mabigat pa pala dahil may tubig pa sa katawan, mali ang judgment natin, na-submit natin. Kaya pagdating ng laban, mismatch talaga sila. Kaya napaka-importante na yung isang handler, talagang yung judgment na masusunod. Depende sa kapa, depende sa hipo. Again, sa hipo, ano, sa susunod, pag-uusapan na naman natin ang hipo ng manok regarding sa pointing. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video episode natin. So, Master Marcos ulit ito ng Team Logis.